Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa aklat ni Santiago, chapter 1, verses 2 to 8. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumadanas ng iba't ibang pagsubok, sapagkat alam ninyo na lalong magiging matatag ang inyong pananampalataya matapos ninyong mapagtagumpayan ang mga pagsubok na iyan. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Ngunit kung kulang ng karunungan ang sino man sa inyo, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay saganang magbibigay ng di nanunumbat. Subalit ang humihingi dapat manalig at huwag mag-alinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na tinataboy ng hangin kahit saan. Huwag umasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ang isip at di alam kung ano ang talagang ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, lahat tayo ay dumadanas ng mga problema. Ang iba ay dumadanas ng matinding sakit o sa ating pagninilay ay pagsubok. Pero kung titingnan natin sa ating pansarili, ito ay minsan ay mahirap malutas. Ngunit magandang tingnan natin ang mga pagsubok na ito na dinadanas natin sa pananampalataya. Dahil tayo bilang mga tao ay naniniwala na tayo ay ginagabayan ng Diyos. Kaya ngayon napakaganda ng imbitasyon ni Santiago at dapat kayong magpakatatag.
hanggang wakas, upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. At ang kasunod pa niya dito, kung tayo ay merong mga pagkukulang bilang tao, bilang siyempre, minsan ang nasa isip lang natin ay personal nating kaalaman, humingi tayo ng tulong sa Diyos. Hindi madamot ang Diyos. Nagbibigay siya ng ninanais natin, ng niloloob natin, kung bukal sa isip natin ang ating hinihingi. Kaya ang sinasabi ni Santiago, kung pabago-bago ang iyong pananampalataya, kung ikaw ay hindi sa puso, mahirap makuha ang iyong hinihiling. Kaya huwag mag-alinlangan. Lumapit tayo sa Diyos, nandyan siya palagi, patuloy na nagmamahal sa atin at nagbibigay ng pag-ibig sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at napakagandang paulit-ulitin natin ang sulat na ito ni Santiago na tayo'y maging matatag, magsaya dahil kasama natin ang Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at magandang araw at sana'y patuloy tayong gabayan ng Diyos sa ating mga pagninilay. Manalangin tayo. Ama, si Kristong iyong anak ang naging katumbas ng aming kaligtasan ayon sa iyong kalooban. Makiisa nawa kami sa kanyang paghihirap upang maranasan namin ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.